Eh, makakausap pa rin po tayo kaugnay ng nagaganap na eleksyon dyan sa Amerika. Narito si dating Ambassador Jose Cuisia Jr. At dating Governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas yan. Ambassador Cuisia, si Igan tsaka si Lala. Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Ambassador.
Magandang umaga, Arnold at Lala.
Opo, at ano pong nakita niyo, yung obserbasyon niyo sa takbo ngayon ng eleksyon dyan sa Amerika po, Ambassador?
Hanggang ngayon, mukhang very close pa rin, no? Na lumalabas na yung mga resulta sa ilang state, sa mga estado, Gaya ng Massachusetts at Virginia na panalo ni Harris.
Opo.
Pero masyadong maaga pa rin, no? Base sa mga polls, talagang very, very close. Kaya mahirap sabihin kung sino mananalo. Kasi maski yung mga expert, yung mga pollsters, very divided sila sa kung sino mananalo.
Mm.
Walang, gaya ng sa 2016, halos lahat ng polls, ang sinasabi nila mananalo si Clinton, Hillary Clinton.
Oho.
Opo.
Isa lang sa kanila nag-predict na ang lalabas ay si Trump.
Oho.
Pero halos lahat, ang sabi nila si Hillary Clinton mananalo. Alam natin ang nanalo si Trump.
Oho. So parang ganun din ho yung ano, parang senaryo o yung feeling ngayon, parang hindi makatiyak hangga't hindi talaga madeklara sa huli, Ambassador.
Oo, tama.
Oho. Kayo po, oh, gusto ko lang ba kung maikukumpara nyo, no, yung feeling ng eleksyon nung kayo po'y ambassador sa US, is it Obama time?
Mahirap.
Tama po ba?
Oo, tama. During the time of Obama.
Oho. Oho. So, kamusta po yung ano, yung eleksyon noon tsaka yung senaryo ng eleksyon ngayon? Kasi ang sinasabi ngayon, masyado daw mataas ang emosyon ngayon dyan sa Amerika ngayong eleksyon na ito.
Oh, mataas na mataas yung emosyon, saka nakakatakot kasi parang may tendency na parang iba magre-resort to violence eh.
Oho.
Kaya nakakatakot kung anong yung resulta ng eleksyon, no? Kasi sa nababasa natin, sa nakikita natin sa TV, parang may mga supporters ni Trump na sinasabi nila hindi nila tatanggapin yung
Yes.
Resulta.
Oo, resulta.
kung
Oo. So, para mangyayari yung panggugulo uli sa Capitol, parang ganun.
matalo si Trump. Oo. Baka mas grabe pa. Kaya nakakatakot kung anong mangyari. Kung talagang hindi nila tatanggapin yung pagtalo ni Trump, no?
Oh, pero ano kaya pong ito pong nangyayari ngayon na eleksyon sa US, ano kayang posibleng maging epekto nito sa Pilipinas? Yung relationship natin sa kanila sa US. In terms of what? Muna-muna, foreign relations, kung sino man sa kanila ang manalo.
Sa yung military alliance natin, hindi magbabago kasi may treaty tayo sa US, hindi yan magbabago. Ang magiging iba, paano yung interpretasyon? For example, sa EDCA, under the Democratic administration, mas malaki yung nakukuha natin assistance, military assistance,
Oho. Mhm.
lalo na in the last 4 years, this past 4 years kay Biden, under the Biden administration, no?
Opo. Oho.
Kasi talagang nung panahon ni President Duterte, nahinto yung mga construction sa mga EDSA sites. Pero pasok BBM, naumpisahan ulit at ngayon dinadagdagan nila yung assistance for EDCA sites.
Kasi si Trump nun eh, no? Oho.
Kaya sa tingin ko, under the Harris administration, kung manalo si Kamala Harris, pang matutuloy.
Mm.
There will be continuity
Oh, okay.
sa military, no? Pero hindi
Eh, paano kung hindi? Eh, di it will be bad for the Philippines po, Ambassador, kung si Trump ang manalo?
well, sabihin ko, in terms of the factor, no, military, economic, cultural, social, etc., sa tingin ko, mas pakipakinabang sa Pilipinas kung manalo si Kamala Harris
Oh.
kaysa kay Trump. Kasi Kamala Harris, sinusuportahan niya yung multilateral trade agreements gaya ng Indo-Pacific Economic Framework.
Opo.
14 na mga miyembro ng
Mm.
at isa sa 14 ang Pilipinas.
Mhm.
Makaka tulong ito lalo na sa exports natin.
Opo.
Si Trump, kasi ang mas gusto nito ay yung bilateral relations. Pero matagal na tayo na humihingi tayo ng FTA or Free Trade Agreement sa Amerika, hindi pa natin nakukuha yan.
Mhm. Mhm.
Kasi ang gusto nga ng Amerika ay yung multilateral. Pero si Trump, may posibilidad na magkakaroon tayo.
Mhm, mhm.
Pero nung siya presidente, nung 26, hindi rin nangyari yan.
Oho. Hmm.
Noong pa, nung ambassador ako, hinihingi ko na sa US Trade Representative na isama ang Pilipinas sa free trade agreement ng US.
Mhm.
Pero kasi maliit na bansa tayo, hindi prioridad nila.
Hindi. Nila. Oh, but nung time nyo, Obama is a Democrat, 'di ba? Hindi rin tayo naging prioridad. So either or, hindi natin masabi kung magiging maganda para sa ating trade.
Oo, kasi, pero itong Indo-Pacific Economic, kasama na tayo. One of 14 countries. So, sa tingin ko, itutuloy yan ni Kamala Harris.
Mm. Oo,
Magiging pakipakinabang sa Pilipinas.
uh-huh.
Ang nakikita ko lang ho, kahit sino maging pangulo diyan, ang hindi magbabago yung defense ano nila sa West Philippine Sea, no?
Yes, tama.
Position, Ambassador, no?
Kasi kailangan din nila ang Pilipinas
Oo.
Mm.
to counter yung aggression ng China. Lalo na kasi China wants to control the South China Sea. Ayan talagang lalabanan ng US yan. Kasi more than $5 trillion of trade passes through the South China Sea.
Nako, oo.
Kaya ang priority ng Estados Unidos yung freedom of navigation. Kaya hanggang ngayon, marami sila mga aircraft carriers, destroyers na dumadaan sa South China Sea. Nagagalit ang China, pero yan ang priority ng US to maintain freedom of navigation.
Ayun.
Yung sa ano po, karaniwan kasi 'pag may eleksyon, 'di ba yung mga negosyante, yung sa trade, nagiging ano 'no, dito ho nila binabase. Paano naman ho yung sa Pilipinas? Anong tingin niyo, paano makakaepekto ito ba yung sa stock market, 'di ba, tumataas, bumababa? Dahil ho sa nangyaring eleksyon sa US, malaki ho ba yung magiging epekto nito sa atin?
So, may epekto kasi sinasabi ni Trump kung manalo siya, mag-i-impose siya ng tariffs, universal tariffs, 10 to 20%.
Mhm.
Maapekto yung mga exports natin sa US.
Mhm.
Magiging mas mahal.
Oho.
Pag ginawa din niya, more inflationary yan.
Oho.
So, magkaka-impact yan sa stock market. At yung stock market nila, meron din impact sa stock market sa atin kasi yung mga foreign investors na nasa stock market natin, siguro aalis dito,
Oho. Oo.
at they will look for safe haven. Siguro, not even the US stock market, papasok sila sa mga ibang asset classes, no?
Oho.
Hindi sa stocks.
Mhm.
So there could be an impact even in the stock market.
Sa atin, pati sa mga negosyante, oh, malaki rin po yun, no, Ambassador?
So yung inflation, pag tumataas yung inflation, tataasan nila yung interest rates.
Mm.
Ganun na naman.
Mhm, mm.
So may epekto na naman yung economic growth sa US, di lalong ma-affect yung mga exports natin sa US.
Yes, oho. Eh, paano po kung si Kamala ang manalo? It will be good for ano?
Kamala, sa tingin ko kasi yung may continuity at stability na ino-offer ni Kamala.
Mhm.
Kaya sinasabi ko, mas pakipakinabang sa Pilipinas kung siya manalo.
Oo. So, pero yun nga, hindi ho natin alam. Sa ngayon ho ba, ano?
Hindi, ang relasyon kasi ng Pilipinas tsaka Amerika, malalim na ho, Ambassador, eh, no?
Oo.
Oh, malalim lang.
Oo.
Saka marami tayong mga Filipino-Americans. Sa tingin ko, may influence ang Filipino-Americans sa result nitong election kasi marami sa kanila ay nasa swing states.
Mhm.
Sa Nevada, sa Pennsylvania, sa North Carolina.
Yes. Oo.
So, maraming mga Filipino-Americans. Kaya tinitingnan nila yung Filipino-American vote.
Oo, they can decide din eh, yung porsyento po nila eh, no?
Mhm.
Sa outcome ng election.
Tama, tama. 2.14 million Filipino-American voters.
Oo. Oo.
Eh, malaki rin yun.
Mhm, mhm, mhm.
Okay.
Mhm.
Kaabang-abang talaga sino ang mananalo, <laughs> si Harris or
Oho.
<laughs>
si Trump.
Yes.
<laughs>
Yeah.
270 ang kailangan, malayo-layo pa po, ano, Ambassador.
Oo.
Malayo pa, malayo pa.
Too early.
Siguro by tomorrow, we'll have a better idea by tomorrow.
Opo.
Oho.
Ambassador, thank you sa oras po.
Ingat po kayo, Ambassador.
Ingat, ingat lagi.
Wala naman.
Ambassador.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.